Ngiti at tuwa ang sinalubong ng higit 1,000 Chikiting Patrol ng mga daycare center sa lungsod ng San Jose del Monte matapos silang mahandugan ng bag na may kasamang laruan at Happy Meal mula sa pamahalaang lungsod itong Lunes, August 12 sa City Convention Center. Sa inisyatibo ng pamahalaang lungsod sa pangunguna ng magkatuwang sa serbisyo, Mayor Arthur B. Robes at Congresswoman Florida P. Robes, patuloy na umiikot ang programang Arangkada Eskwela sa mga paaralan upang makapaghatid ng tulong at suporta sa mga mag-aaral.
Buksan yung bag ko. Thank you, Mayor, ate ko. Masaya po ako kasi may bago akong gamit. Thank you, Mayor.
Bawat bag ay naglalaman ng school supplies, gaya ng eraser, gunting, lapis, glue, tumbler at PE uniform. Ang mga school supplies na natanggap ay hindi lamang nakakatulong sa mga estudyante, kundi sa mga magulang upang mabawasan ang kanilang gastusin at alalahanin.
Sobrang saya po sa binigay ni Ate Cong Rida na school supplies tsaka pang merienda para sa bata.
At least kahit paano nakabawas sa budget ng mga bata.
Maraming maraming salamat po kay Arthur Mayor Robes and Ate Cong Rida po sa blessing na ibinigay niyo po. Naway patuloy po kayong tumulong sa mga taong kagaya ng mahihirap.
Ayon kay Monica, Daycare Federation President, mas ginaganahan at magiging komportable ang mga estudyante dahil sa mga regalong natanggap.
Kami po sa Daycare Center, mga daycare worker po ay lubos na nagpapasalamat po sa programa po ng Ate Cong Rida Robes at sa ating minamahal na Mayor Arthur B. Robes dahil ito po ay malaking malaking halaga na maitutulong natin sa mga magulang.
Pinapangako naman ng Ate ng Bayan, Congresswoman Florida P. Robes, na lagi silang magkasangga ng lokal na pamahalaan sa pagsisiguro na makakapag-aral ang bawat kabataang San Joseño.
Masayang masaya si Ate Cong Rida ngayon kasi yung talaga aking daycare centers na tinutugay-gayan ay patuloy po talaga ang pinaglilingkuran ng ating lokal na pamahalaan. Napakaganda po na pangarap ng ating punong lungsod, Mayor Arthur B. Robes, at syempre kasama po ako dyan.
Ang Arangkada Eskwela ay isa lamang sa maraming patunay na ang pamahalaang lungsod ay kaagapay at katuwang ng mga kabataang San Joseño, hindi lang sa unang yugto ng kanilang pag-aaral, kundi hanggang sa pagkamit ng kanilang malinaw na kinabukasan. Para sa Balitang San Joseño, ako si RM Oblianda, Public Information Office.